Hi guys! Tara samahan niyo ako i-share sa inyo yung gagawin sa ipin ko para sa mas ikakaayos at ikagaganda ng ipin natin, lalong-lalo na pag nasa harap ng camera. Ito ang Smile 360 Dental Clinic Makati Branch na meron ng total of 12 branches in a span of 5 years lang. At plano rin nga nila magdagdag ng additional branches pero sa mga provincial area naman. Ang goal daw kasi talaga nila, makapag-offer sa mga Pilipino ng very affordable at accessible na mga dental services. Sobrang dami nga nilang services na ino-offer. Cleaning, pasta, bunot, meron pang whitening, braces, aligners, at ultimo veneers, ginagawa rin nila dito. Isama mo na nga rin ang denture, fixed bridge, at pati na rin ang implant.
You wash your mouth muna sandali lang. Gagawin tayo ng cement muna. So usually, ang adjustment is once a month, 3 to 4 weeks, okay?
Abot man sa ganito?
Tingin ko ha, but okay na yung taas.
Grabe guys, sobrang recommended ko tong clinic nila. Bukod sa mababait na yung mga staff at doctors, napakaasikaso pa at very affordable lang yung mga services nila dito. Madalas pa nga silang may pa-promo. At hindi lang yun guys, marami ring artista na dito nagpapagawa sa kanila. Actually, simple lang naman yung case ko, may mga sungki lang ako ng konti, kaya need lang daw ipantay.
Ah, mild lang.
Yes po, hindi naman siya ganun ka-visible.
Ah, ito yung magmo-move.
Opo.
Nakaganon siya.
Yes,
So,
Yes po.
so exactly.
idediretso niya.
Para matama po yung bite nyo,
Yun yung concept.
Ah, okay.
alignment, yan.
So kung saan yung may curve yung wire, yun po yung may problem. Dapat ang goal, straight po yung wire.
Straight. Ah, okay.
Yes.
Tingnan nyo naman ultimo mga doctors nila dito, bukod sa mabait na, ang popogi pa.
Okay, thank you.
Thank you.
At syempre dahil kasama ko si Carter, sinama ko na rin siya sa package na inavail ko. Gusto daw kasi niya ng whitening, kaya ayan, tiis siya dahil may ngilo factor after ng dalawang cycle.
So, nagpa-sapphire braces ako kasi lagi ko napapansin sa video, tsaka yung mga nagko-comment sa video ko na napapansin nila yung sungki ko dito sa baba. Pero actually kasi before, nag-braces na rin ako nung high school ako. Pero yun yung style nun, yun yung traditional, ano bang tawag doon? Yung metal. So ngayon, since lagi akong nasa video, ang gusto ko as much as possible, hindi siya visible. Kaya ang pinagawa ko, meron na palang ganun. Kasi before wala pang ganito eh. Or hindi lang ako aware. So ngayon, ayan, sapphire yung pinalagay ko.
So yun lang guys, thank you for watching. Bye! Mwah!